Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng iba't ibang tulong at ayuda sa Sulu. Pinatututukan rin ng Pangulo ang paglutas sa ilang isyu roon. Ang detalye sa ulat ni Alan Francisco, Rise and Shine Alan. Talaking tulong po, pwede po yan pang simula namin ng sari-sari store or pang ano po namin sa pambili ng mga seeds, Ganyan kapositibo ang pagtanggap ni Rosaima sa cash assistance na ibinigay sa kanya ng pamahalaan. Habang si Kan naman na isang kasaba farmer, excited ng gamitin ang makinang natanggap niya, makatutulong niya ito upang mas mapabilis at mapadali ang pagproseso nila ng mga tanim na kasaba. Malaking tulong to. Dahil mahirap ang mga tao sa amin. Ilan lang si Narusayma Atkan sa mga nabigyan ng ayuda ng gobyerno na nagpunta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Suluk para pangunahan ang Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folk and their Families. Maraming maraming salamat po sa mahal natin na Pangulo dahil sa pagpunta po niya dito, hindi lang po siya yung presence niya ang dinalan niya kundi nagdala din po siya ng malaking tulong po para sa residency ng Suluk. Maraming maraming salamat kay Pangulo sa tulong niya. Sana maulit ito. Sampung libong binipisyaryo ang nabigyan ng 10,000 cash assistance. Ang pagbisita ni Pangulo Marcos sa Sulu ay nangyari siyam na buwan. Matapos silang abutan din ng tulong ni Special Assistant to the President-Secretary Anton Lagdameo Jr. at DSWD noong Oktubre ng nakaraang taon. Hindi namin kayo iiwan sa pagharap, sa pagsubok na ito. Kaya kami, ay makakapagbahagi ng ayuda upang makabangon kayo muli at higit pang mapayabong ang inyong pamumuhay. Bukod sa Office of the President, may abot ding tulong ang DSWD na 10,000 pesos cash sa higit limang libong magasaka at may ngisda sa tulong ng Ayuda sa Kapos ang Kita program. Ang Bangsa Moro Autonomous Region in Maslimindanao na mahagi rin ng mga makina at kagamitang pangsaka habang ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez nagbigay ng bigas sa mga dumalo. Naway ang tulong na dala namin ngayon ay magpalakas sa inyong mga kabuhayan at magpatibay palalo sa inyong bila isang lalawigan. Bukod sa ayuda, ipinaabot din ni Pangulong Marcos sa mga residente ang good news na pagpapaganda ng kanilang airport o itong Hulo Airport Development Project kung saan itinutulak ng gobyerno ang isang daang milong piso para sa proyekto. Nakatutok din na niya ang pamahalaan sa paglalagay ng internet connectivity hindi lang sa Sulu kundi sa buong Mindanao. Ang gagawin natin kapag island, kagaya island province, kagaya ng, ng Sulu, we will provide satellite connectivity. So uh, we're working very hard on that dahil uh, kung nais natin magdala ng investment, hindi maaring papasok ang kahit na anong seryoso na negosyo ngayon na walang internet. Inaasang makatutulong ang maayos na internet connectivity sa pagpapayaman at pagpapanatili pa ng husto sa kultura ng mga taga-Sulu. Kaugnay niyan, pinuri rin ni President Marcos ang Sulu sa pag-preserve sa mayaman nilang kultura. Mula sa badyo at sawal na ginagamit ng inyong kalalakihan hanggang sa patadyong na sinusuot ng nakarami, hindi maikaila ang inyong angking talento at kasanayan sa paghakabi, pati na sa pag-uukit. Iniulat din ng Pangulo na pinaigting ng Philippine National Police ang Maritime Patrol para marisolba ang illegal fishing sa karagatan ng Sulu. Ang pagbisitang ito ni Pangulong Marcos dito sa Sulu ay patunay na walang may iwan o malilimutang probinsya o lugar sa bansa. Mula rito sa Hulo, Sulu, Alan Francisco para sa Pamansang TV sa Bagong Pilipinas.